Isang tanong naman po ating pong subscriber po ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po yung mga senyales na naglalandi na po yung mga dumalagang baboy? Ang mga dumalagang baboy po, mga kaibigan, sila po pwedeng maglandi po ng nasa 3 months to 4 months pataas. So sa mga panahon na iyan, kapag sila po maglandi, 4 months, 5 months, 6 months, ay hindi po natin sila pwede pong pabulugan. Kasi po, immature pa lang po yung mga ating dumalagang baboy sa mga panahon na iyan. Ang age of maturity kasi sa mga dumalagang baboy nasa 7 to 8 months pa yan, mga kaibigan. Kapag sila po naglandi ng nasa 7 to 8 months, ay pwede na po niyang pabulugan. Meron po itong mga basic po na mga senyales natin pong pwedeng abangan. Unang-una, yung kanilang pong puwerta, yung mga vulva po, mga kaibigan, ay magiging pula po yan at saka medyo lalaki po yan ng kaunti. Iba po yung normal na vulva na hindi po naglandi at saka iba din po yung naglandi po, mga kaibigan. And then, maingay po sila. Pangalawa, sila po wala pong ganang kumain, sila po kagat-kagat ng grills, at saka sila po naghahanap ng barako po, mga kaibigan. Ang importante po yan talaga ay yung tinatawag na standing heat o yung landling-landi po itong mga dumalagang baboy para perfect po na pabulugan natin sa mga panahon na iyan. Ang ibig pong sabihin ng standing heat po, mga kaibigan, ay kapag sinakyan niyo po yung kanyang likuran at saka yung kanyang tenga po ay pointed upward. Yan po yung tinatawag na standing heat po, mga kaibigan.